Idol, dito tayo sa gym. Welcome back po sa ating YouTube channel. Ayan, yun po si karugtong kadtong pagtrabaho ko po dyan sa luwas. Yan po, pininturahan ta po ini yung last year. Yan. Yan ang gym na po siya. Magayon na po ang gym. Yan. Yan po. Alagad di man po kita nag-gym, ta dai kita tatao. Yan po sa pininturahan ko po kadto. Kaya lang po, di ko man pig-vlog. Yan po. Yan po mga facilities digdi, oh. Kadakol pong equipment. Yan. Kadakol po siya. Ayan. Yan po. Adjust na po yung kanto. Yung views. Yan po mga idol, no? Ako tayo niyan sa gym ni Manny Salding Cañaveras. Iba pa po duman, oh. Iba pong nag-gym duman sa puro. Ang gayon po yan, oh. May mga ayun po. May ayuson po kami digdi yung kuryente. Suma-wirings kami po dyan sa pigibuan ko po ning ano, team yan, badminton court. Yan po. Kaya muli, kabalik po kita digdi sa Queen ni Mami Saldi. Inupodan naman po. So, satong kaibanan, si Foreman. Yan, mga idol.